Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto na naman po ako ng isang masarap na ulam at madaling lutuin. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Maglagay na po tayo ng isang kutsarang mantika. Igisa na po natin yung sibuyas. Haluin lang po natin ng konti. Palalabasin lang po natin yung natural na sweetness ng ating sibuyas. Isunod na po natin yung bawang. Haluin din po natin hanggang sa maamoy na po natin yung mabangong amoy ng ating bawang.
Kuya,
Isunod na rin po natin yung ating kamatis.
na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige,
Ilalagay ko na po dito yung aking hiniwang chicken wings.
bahala rito.
Ito po yung gagawin kong pansahog.
Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila.
Timplahan na po natin ng toyo,
Balang araw sisikat rin ako.
oyster sauce, at black pepper powder.
Angan na lang periodiko.
Haluin po natin para po magpantay po yung lasa ng ating pansahog.
Cecilia ko, aking mahal. Pagdasal mo
Gagamit din po ako ng liquid seasoning. Takpan na po natin, palambutin po natin mga fifteen minutes yung ating pansahog.
malilimutan.
After fifteen minutes, ilalagay ko na po dito yung sitaw.
Tawirin ko man ang ilang karagatan, ako'y babalik sa ibang araw.
Ilagay na rin po natin yung sayote.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari,
Magdadagdag din po ako dito ng isang cup na tubig.
mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan.
Ito po yung pampalambot sa ating gulay.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Tikpan na po natin.
Paalam, paalam na lang sa inyo.
Medyo matabang pa kaya magdadagdag po ako dito ng konting asin. Ito na mga idol. Sa wakas, luto na rin po yung aking recipe ngayon.
Isalin na po natin sa isang lalagyan.
Pinay kita'y
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.
Kaya ko na rin ho ang mag-isa. Sige ho't ang lalakbayin ko'y malayo.